Magandang gabi po sa inyong programa, lalo na sa mga tagapakinig ng inyong horror segment. Tawagin niyo na lang po akong Mario, tubong Aklan, sa isang liblib na baryo sa Aklan. Gusto ko lang po ibahagi ang isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakakalimutan. Marami na pong taon ang lumipas, pero hindi pa rin nawawala sa alaala ko ang lagim nung gabing yon. Sa tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan, parang naririnig ko pa rin ang mga tunog sa ibabaw ng bubong. Dalawamput siyam na pa lang po ako nung naging trabahante ako sa isang malaking tindahan sa bayan, sa probinsya ng Aklan. Isang araw habang naglalakad po ako, nakasalubong ko ang aking kaibigan. "Oh, Mario, buti nakita kita. Hindi mo ba nabalitaan? May gumagala daw aswang sa baryo nyo." Nung una hindi po ako naniwala. Kaya ilang araw pa ang pinalipas ko bago ako umuwi sa amin. Ako po kasi yung tipo ng tao na hanggat hindi nakikita ng mga mata ko, eh hindi po ako naniniwala kahit pa ako ay laki sa liblib na baryo. Makalipas ang ilang araw, umuwi ako sa baryo namin. Katatapos lang ng ulan noon, kaya maputik ang daan. Pagdating ko sa dulo, nilapitan ako ni Manang Iska. "Mario, buti umuwi ka na. Bakit ho?" Tanong ko. Pero hindi na niya na ituloy ang sasabihin niya. Mabilis siyang bumalik sa tindahan niya. Ako naman nagpatuloy na rin sa paglalakad. Habang naglalakad ako, hindi ko pa rin maintindihan kung bakit ganun ang naging reaksyon ni Manang Iska. Ano kaya ang gusto niya sabihin? Naitanong ko na lang sa sarili ko. Hindi ko namalayan nasa harapan ko na pala si nanay. Mabilis ako nagmano kay nanay. Napansin ko biglang pumayat si nanay. E dalawang buwan pa lang naman ako nagtatrabaho sa bayan. Pagpasok ko sa bahay, nakaupo sa papag si Elena, ang kapatid kong bunso. Mas malaki na ang tiyan niya ngayon. Agad ko siyang nilapitan. Umupo ako sa tabi niya. Kinumusta ko siya. Nanginginig at pawisan ang mga kamay niya. Hindi muna siya nagkwento. Nagkumustahan lang muna kami. Samantalang si nanay naman, dumiretso agad sa kusina para maghain.
Habang kumakain kami, may nabanggit si nanay na parang may gumagala daw na aswang sa lugar namin. Natawa ako sa sinabi ni nanay. Pero seryoso ang mukha nilang dalawa ni Elena. Nagtataka ako sa ikinikilos nilang dalawa. Nay, ako na lang po ang magsasara ng pinto. Lalabas pa ho ako para manigarilyo. Maaga pa rin naman, Nay. Habang nasa labas ako ng bahay, napansin kong sarado na agad lahat ng mga kabahayan, samantalang alas siyete pa lang ng gabi. Pero hindi ko na pinansin yun. Nalibang ako sa panunood ng mga bituin. Masarap din kasi ang hangin, malamig at mapuno. Pagtingin ko sa itaas ng bubong, parang may napansin akong malapad na pakpak na gumagalaw. Inisip ko na lang na baka dahon lang ng saging na nahahanginan. Kasi madilim po yung part na yun, sa dulo ng bubong. May puno din po kasi ng saging doon. Kaya binaliwala ko na lang at pumasok na ko sa loob nang maubos ko ang isang stick ng sigarilyo. Makalipas lang ang ilang oras, may kumalabog sa bubong. Sinilip ko sa labas, pero wala naman ako nakita. Pagbalik ko sa loob ng bahay, takot na takot sina nanay at Elena. Doon na nila sinabi sa akin na ilang gabi na daw na parang may tao sa bubong namin. Kinabukasan, habang abala si nanay sa kusina at si Elena ay nagpapahinga, may kumatok sa aming lumang pintuan. Pagbukas ko, agad na bumungad sa akin ang isang matandang babae. Nakangiti siya. Labas ang maliliit na mga ngipin, manilaw-nilaw, pero buo. Pero ang pinaka napansin ko sa kanya, ang kanyang mga mata. Para bang iba yung kislap. Parang masyado siyang tuwang-tuwa. Alam niyo po ba yung pakiramdam na may close na closed kang isang tao na matagal mong hindi nakita, tapos bigla kayong nagkita ngayon? Ganun na ganun po itsura niya. Parang sobrang excited. Samantalang hindi naman namin siya kilala. Ay, ikaw siguro si Mario, ano? Narinig kong umuwi ka raw galing bayan. Ako si Nanay Ason, bagong lipat lang sa kabila, sa bahay ng namayapang Mang Paeng.
Naku, nadinig ko ring buntis ang kapatid mo. Abay dapat lagi mong binabantayan yan. Napatingin ako kay inay. Ngumiti lang siya ng pilit. Oo nga po, salamat ho sa pagdalo. Pasok po kayo. Sa unang pagkikita nila ni Elena, agad itong lumapit. Nilapitan niya agad ang kapatid ko, na parang matagal na silang magkakilala. Naku, ang laki na ng tiyan mo, iha. Ilang buwan na ba yan? Walo na po, sagot ni Elena, na nahihiya. Hindi ako kumibo. Pinagmamasdan ko lang si Nanay Ason habang dahan-dahang idinidiin ang palad sa tiyan ng aking kapatid. Nakangiti siya, pero matagal siyang nakatitig sa tiyan ng kapatid ko. Mukhang malusog ang batang iyan. Swerte ka, iha. Pero alam mo ba na maraming nangyayari kapag gabi? Lalo na kapag kabilugan ng buwan, sabi niya kay Elena. Hindi ko alam kung pananakot ba yun o paalala. Pero ramdam ko na may kakaiba talaga sa kanya. Pagkatapos ng pagdalaw ni Nanay Ason, napansin ko ang pagbabago ng hangin nung gabi. Iba yung lamig niya. Parang nakakakilabot at parang laging may nakatingin sa'yo. Ang mga kuliglig parang natakot din at nagtago pagsapit ng alas dos ng hating gabi. Maya-maya parang nakarinig ako ng kaluskos sa bubong. Parang huni ng malaking ibon. At parang may tao din sa taas ng bubong. Ang unang naisip ko, baka may magnanakaw. Kaya kinuha ko agad ang itak. Tumingin ako kay Elena. Mahimbing pa rin ang tulog niya. Pero umuungol. Parang masama ang panaginip. Parang binabangungot. Napatitig ako bigla sa tiyan niya. Parang gumagalaw. Naisip ko na normal lang naman yun. Na baka sumisipa lang ang bata. Nagulat ako nang bigla siyang nagsalita. Pero tulog pa rin siya. Kuya, huwag mong hayaang kunin niya yung anak ko. Naririnig ko siya. Nararamdaman ko ang lamig ng dila niya. Bulong ni Elena. Hindi ko iyon pinansin. Dahil alam ko nananaginip lang naman siya. Lumabas ako at tiningnan ang bubong. Pero wala namang tao. Kaya natulog na lang ako ulit.
Kinabukasan, dumating ulit si Nanay Ason. May dala siyang tinolang manok. Ay, ito oh, pampalakas kay Elena. Huwag ka nang mahiya, anak. Kumain ka ng marami. Yan ang paborito ng mga bata sa sinapupunan, sabi ni Nanay Ason. Giliw na giliw siya sa kapatid ko. Siguro nasa malayo ang pamilya niya or wala siyang pamilya. Kaya ganito na lang siya kagiliw kay Elena. Bulong ko sa sarili ko. Pinagmamasdan ko siya. Bawat galaw niya, bawat titig niya sa tiyan ng kapatid ko. Parang naawa ko sa kanya nung oras na yun. Siguro ulila na siya, kaya parang sabik siya sa isang anak. Ang mga sumunod na araw ay malakas na ulan, na parang bagyo. Wala na rin kaluskos. Kasi syempre, sino ba naman po ang magnanakaw ng may bagyo? Nung sumikat na po ang araw, si Nanay Ason ay dumadalaw na ulit kay Elena. Dala-dala ang kung ano-anong ulam o prutas. Minsan ay pinapahiran pa niya ng langis ang tiyan ni Elena habang nakangiti. Pero sa bawat haplos niya, kitang-kita ko ang pangingilabot sa balat ng kapatid ko. Para bang takot siya na hindi ko maintindihan. Parang iba na rin po ang pakiramdam ko nung oras na yun. Habang lumilipas ang araw, mas lumalala ang panaginip ni Elena. Minsan ay bigla siyang umiiyak. Minsan naman ay nagsusuka. Nanlalamig ang kanyang buong katawan. Kuya, bulong niya sa akin minsan. Si Nanay Ason, sa panaginip ko, nakaluhod siya sa bubong habang dinidilaan ang tiyan ko. Hindi ko alam kung panaginip ba yun talaga o hindi. Huwag ka na masyadong mag-isip ng kung ano-ano, sabi ko na lang sa kapatid ko. Kinaumagahan, pumunta si nanay sa kabilang baryo para tawagin si Katemyong, isang albularyo. Matandang payat si Katemyong, puti ang buhok, pero matalim ang mga mata. May mga tato ng anting-anting sa kanyang mga braso. May dala siyang banga, pulang lubid, at isang itak na may ukit sa talim. Pagdating sa bahay, agad siyang lumingon sa bubong.
Narito na naman siya. Naglilibot na ang tiktik. May inang nagbubuntis. May sanggol siyang gustong kunin. Kung hindi natin maagapan ito, hindi aabutin ng bagong buwan ang bata. Nagtaka ako sa mga sinabi niya. Ang buong akala ko ay ipapagamot lang si Elena dahil may karamdaman. Pero ano itong sinasabi ni Ka Temyong na tiktik daw? Kinagabihan, bumalik si Ka Temyong. May dala siyang itim na langis, asin, at pulang lubid. Bantayan mo ang kapatid mo. Ang masamang nilalang ay malapit na kay Elena. Nakakapasok na siya sa loob ng bahay niyo. Likas sa tiktik ang anyo ng ina o lola. Hindi mo aakalaing isa pala siyang halimaw o aswang. Ipinaliwanag niya sa akin ang lahat. Doon ko lang naintindihan, hindi pala magnanakaw ang laging nag-iingay sa bubong. Isa na pala itong aswang. Hating gabi. Tulog na ang lahat. Ako ay nakapwesto sa tabi ng bintana. May hawak na itak. Yun kasi ang bilin sa akin ni Katemyong. Huwag ko daw aalisin sa katawan ko ang itak na may orasyon niya. Tahimik ang gabi ng biglang tunog mula sa bubungan. Parang tunog ng ulan. Pero ang langit, maliwanag naman at walang ulap. Nang sumilip ako sa bintana, wala naman ako nakita. Pero naramdaman ko ang malamig na hangin mula sa likod ko. Tumingin ako kay Elena. Gising siya. Nanginginig. Kuya, naririnig mo rin ba? Nandito siya. Sa itaas ng bubong. Nilalawayan na naman ang tiyan ko. Pagtingin ko sa kisame, isang mahaba, pulang dila ang dahan-dahang pumapasok sa siwang ng kawayan. Nung tatagain ko na ng itak, biglang nawala. Lumabas ako, pero wala na ako nakita sa bubong. Sumunod na mga araw, wala nang paramdam sa bubong. Nung ika-anim na buwan na ni Elena, lalong naging nakakatakot ang kanyang panaginip. Lagi siyang nagigising na umiiyak, may mga kalmot sa gilid ng tiyan. At ang langis ni Katemyong ay laging nagbabaga kapag ipinapahid.
At isang gabi, bigla siyang napasigaw. "Kuya, si Nanay Ason nasa bubong. Tinatawag niya ako." Tumakbo ako sa labas. Sinindihan ko ang sulo at itinutok sa bubong. Walang tao. Pero narinig ko ang malutong na tawa, parang nanggagaling sa loob ng kuweba. Pero wala naman akong nakikita. Kinabukasan, dumating si Katemyong na may bitbit na palayok, itim na abo, at pulang tela. Ipinatong niya ito sa gitna ng sala at sinimula ng isang sinaunang orasyon. Hindi na ito basta atake ng hayop, aniya. Ang kalaban natin ngayon ay halimaw na magaling magpanggap. Itinali niya si Elena sa upuang kawayan gamit ang pulang lubid na may ukit ng mga sinaunang baybayin. Sa paligid niya, binilog ng albularyo ang asin. Sa gitna ng bilog, nilagay ang itim na palayok na may baga sa loob. Kapag nagsimula ang apoy na umusok ng berde, hindi na kayo pwedeng lumabas ng bahay, bilin ni Katemyong. At ganoon nga ang nangyari. Pagsapit ng alas onse ng gabi, nagsimula ang usok, amoy na susunog na balat. Nanginginig si Elena, parang nilalagnat, saka may humuni sa labas. Sa pagkakataong ito, hindi na ito galing sa bubong. Ang tunog, nasa mismong bintana. Sa tabi lang namin. Lumipas ang magdamag na wala namang masamang nangyari. Kinabukasan, kinausap ako ni Katemyo habang naglalagay siya ng asin sa palibot ng bahay namin. "Mario, anya, hindi ka ba nagtataka kung bakit biglang may bagong lipat na matandang babae rito? Si Nanay Ason po ba?" Tumango siya. Dahil naramdaman niyang may buntis dito. Lagi silang ganyan, mag-aalaga, magpapakabait, pero sa huli, kakainin nila. Ang mga tiktik, Mario, hindi iisa, lahi sila. At kapag pinatay mo ang isa, darating ang iba para gumanti.
Gabi. Walang ulan. Pero iba ang ihip ng hangin. Habang nagbabantay ako kay Elena na nakahiga, biglang may dumulas mula sa siwang ng kawayan sa kisame. Isang dila. Mahaba. Makintab. Parang ahas. Gumagapang iyon pababa sa tiyan ni Elena. Sumisingit sa pagitan ng damit. Napasigaw ako. Inay! Si Katemyong, tawagin niyo. Lumabas ako, pero wala siya sa bubong. Dumating si Katemyong, tinapon ang langis sa ibabaw ng kubo, at lumitaw sa dilim ang isang nilalang. Matandang babae, hubad ang kalahating katawan, may malalaking pakpak na itim, parang pakpak ng kabag. May mga pangil at mahahaba ang mga kuko. Si Nanay Ason. Sigaw niya habang tumatalsik ang asin sa kanyang balat. Nang masabuyan ng langis ang kanyang mata, umatras siya at lumipad papalayo. Lumipas muli ang ilang gabi na walang paramdaman. Pero patuloy pa rin ang pagdalaw ni Nanay Ason sa panaginip ni Elena. Sumapit muli ang kabilugan ng buwan. Habang natutulog si Elena, ay bigla siyang sumigaw. Kuya! Si Nanay Ason! Nasa bubong! Paglingon ko kay Elena, nakita ko ang isang pares ng mga kamay sa kisame. Agad ko itong nilapitan, ngunit biglang nawala. Kaya tinusok ko ng tinusok ng itak ang kisame. Pagkatusok ko, biglang sumirit ang dugo. Pero hindi siya pula. Likidong kulay itim na parang grasa. Amoy bulok na itlog at yantok. Umalingawngaw ang isang matinis na hiyaw mula sa bubong. Sabay, lagaslas ng paa sa bubong. Tumakbo ako palabas. Pagsilip ko sa bubong, wala na si Nanay Ason. Tanging marka na lang ng dugo ni Nanay Ason ang naiwan. Kinabukasan, nabalitaan na lang namin kay Aling Iska na umalis na si Nanay Ason. Dala ang bayong at may tungkod na hawak, parang hirap daw maglakad, ayon pa kay Aling Iska.
Mula nun hindi na nagparamdam si Nanay Ason. May mga sabi-sabi na may gumagala daw aswang sa baryo kung saan lumipat si Nanay Ason. Makalipas po ang ilang buwan, ipinanganak ni Elena isang malusog na sanggol na lalaki. Hanggang dito na lang po ang aking liham. Isang paalala lang po ang iiwan ko sa inyong mga taga-subaybay ni Sir Kabonegro, na huwag po tayo basta-basta magtitiwala kahit pa mabuti ang ipinakikita sa atin, dahil baka ito ay isa ring aswang.